Anim na drug suspect ang matagumpay na naaresto ng mga otoridad sa magkakahiwalay na operasyon sa Rizal, Navotas at Valenzuela. Si Bien Manalo sa detalye.
Arestado ang tatlong drug personality sa joint drug buy-bust operation ng Antipolo City Police at P D E A Rizal sa Antipolo City, Rizal. Kinilala ang sospek na sina alias Jopay, trenta y singko anyos, si alias Gani, twenty-four anyos at si alias Lou, trenta y dos anyos. Nakumpiska sa mga sospek ang humigit kumulang sampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng sixty-eight thousand pesos, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Mahigit sixty-eight thousand pesos ng umano'y shabu ang nasabat sa drug buy-bust operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Navotas City Police. Naaresto sa operasyon sina alias Batang at alias Bong na kapwa tulak ng droga sa lugar. Narecover din sa mga sospek ang buy-bust money at mga gamit sa iligal na droga. Tinatayang nagkakahalaga ng sixty-eight thousand pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasa kote sa anti-illegal drugs operation ng Valenzuela City Police sa Marulas, Valenzuela City. Nadakip sa operasyon ng isang alias Eric, kwarenta y tres anyos, na tulak ng droga sa lugar. Nasamsam kay alias Eric ang buy-bust money, cellphone at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang mga nahuling sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.